Pare, kay Jordan Clarkson nga eh, hiling na mataas na sahod ng dalawang players but di ibigay. Sabi ng isang netizen. Pre, sinabi ng SBP official na may dalawang player na mataas ang hinihingi na sahod kaya hindi nila kinuha para sa Gilas sa Asian Games. Marami mga netizens ang may alam kung sino ito pero hindi na natin papangalanan. May isang katalakas natin ang nagbigay ng konting opinion, ng kanyang opinion, sinabing kung kay Jordan Clarkson nga ay binigay ang mataas na sahod. Bakit hindi dito sa dalawang player na ito? Pre.
<laughs>
<laughs>
Alam mo kasi kaya lumabas yung <laughs> issue yan eh, dahil nga yung ibang players kasi eh, hindi raw humingi ng allowance. Eh, karamihan kasi sa players na hawak din naman nila yun eh.
Oo.
So <laughs> may internal agreement naman siguro yun.
Oo. Hindi hingi. <laughs>
Ito kasi ito,
Ah.